Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, maligayang pagbabalik sa Proud to be a Filipina, kung saan ngayon ay naghahain ng dobleng doses ng kabutihan sa pagluluto. Sumisid tayo sa mga baybayin ng timog kanluran ng Pransya kasama ang Mouclade, at pagkatapos ay pinatamis ang pakikitungo sa maligayan na mahika ng Bûche de Noël. Handa na para sa lasa ng dagat at isang slice ng holiday joy? Tara na at simulan natin! Ang Mouclade ay isang tradisyonal na pagkaing Pranses na nagmula sa rehiyon ng Charente-Maritime sa timog kanluran ng Pransya, partikular na nauugnay sa baybaying bayan ng La Rochelle. Nagtatampok ang putahe na ito ng mga tahong na niluto sa isang creamy sauce na may lasa ng saffron at pampalasa, na lumikha ng masagana at masarap na karanasan sa seafood. Ang kasaysayan ng Mouclade ay malalim na konektado sa maritime na mga tradisyon ng rehiyon, kung saan ang pagkaing dagat ay palaging sagana. Ang rehiyon ng Charente-Maritime ay kilala sa kalapitan nito sa karagatang Atlantiko, na nagbibigay sa mga lokal ng akses sa iba't ibang sariwang seafood, kabilang ang mga tahong. Ang Mouclade ay malamang nagmula sa bilang isang paraan para sa mga komunidad sa baybayin upang masulit ang kanilang masaganang mapagkukunan ng pagkaing dagat. Ang saffron, ang masarap at mabangong pampalasa na nagmula sa bulaklak ng crocus, ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa profile ng lasa ng Mouclade. Ang makasaysayang mga koneksyon sa kalakalan ng rehiyon sa silangan ay maaaring nagpakilala ng saffron sa lokal na lutuin, na nagbibigay sa Mouclade ng kakaiba at mabangong katangian nito. Sa tradisyonal na paghahanda nito, ang Mouclade ay nasasangkot ng pagluluto ng tahong sa isang sarsa na gawa sa puting bino, cream, saffron, mga sibuyas at isang timpla ng mga mabangong pampalasa. Ang resulta ay isang creamy at flavorful na sabaw na nagpapaganda ng natural na lasa ng tahong. Ang Mouclade ay naging isang itinatangi na bahagi ng culinary heritage ng rehiyon ng Charente-Maritime. Sinasalamin nito ang impluwensya ng parehong mga lokal na sangkap at internasyonal na pampalasa, na lumilikha ng isang natatanging ulam na kumukuha ng kakanyahan ng pamumuhay sa baybayin. Bagamat ang Mouclade ay may malalim na pinagmulang kasaysayan, ang mga kontemporaryong chef at tagapagluto sa bahay ay kadalasang nagdaragdag ng kanilang sariling mga twist sa ulam, nag-eeksperimento sa mga karagdagang mga halamang gamot, pampalasa, o kahit na mga alternatibong sangkap upang lumikha ng mga personalized na version ng klasikong seafood recipe na ito.
Ang Mouclade ay nanatiling isang sikat at minamahal na pagkain na tinatangkilik hindi lamang sa rehiyon ng Charente Maritime kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng Pransya at higit pa. Ang kakaibang kombinasyon ng saffron-infused creaminess na may briny goodness ng tahong ay patuloy nakakaakit sa mga mahilig sa seafood at sa mga naghahanap ng lasa ng baybayin ng timog-kanluran ng Pransya. Ngayon, mag-fast forward tayo sa Kapaskuhan kasama ang Bûche de Noël, ang Yule Log Cake na kasing sarap at kaakit-akit. Ang Bûche de Noël na kilala rin bilang Yule Log Cake ay isang tradisyonal na dessert na Pranses na sikat lalo na sa panahon ng Pasko. Ang pangalang Bûche de Noël ay isinasalin sa Christmas log sa Ingles. Ang festive cake na ito ay hugis at pinalamutian upang maging katulad ng isang Yule Log, isang tradisyon na itinatayo noong medieval na panahon. Ang kaugalian ng pagsunog ng Yule Log sa panahon ng winter solstice ay nauna sa pagpakilala ng Bûche de Noël cake. Sa medieval na Europa, ang mga pamilya ay magdadala ng malalaking troso sa kanilang mga tahanan upang sunugin sa fireplace sa panahon ng Kapaskuhan ng taglamig. Ang pagsunog ng Yule Log ay paniniwalaang magdadala ng swerte at maitaboy ang masasamang espiritu. Ang pagbabago ng tradisyon ng Yule Log sa isang culinary delight ay maaaring masubaybayan noong ikalabinsyam na siglo sa Pransya, habang ang mga sambahayan ay lumipat mula sa pagsunog ng aktwal na mga troso patungo sa mas modernong mga paraan ng pag-init. Ang simbolo ng Yule Log ay inaangkop sa isang masarap na cake. Ang Bûche de Noël cake ay karaniwang binubuo ng isang rolled sponge cake na puno ng buttercream o iba pang creamy fillings. Pagkatapos i-roll ang cake, madalas itong binalutan ng chocolate buttercream o ganache upang maging kamukha ng balat ng isang troso. Pagkatapos, ang cake ay pinalamutian ng mga haplos ng pagdiriwang tulad ng mga kabote ng merengue, pulbos na asukal na parang nyebe at iba pang nakakain na dekorasyon. Ang Bûche de Noël ay nakakuha ng malawakang katanyagan noong ikadalawampung siglo at naging pangunahing bahagi ng pagdiriwang ng Pasko sa Pransya. Ang katanyagan nito ay lumampas sa France at ang variation ng Yule Log Cake ay tinatangkilik na ngayon sa maraming bansa sa buong mundo. Higit pa sa masarap nitong lasa, ang Bûche de Noël ay nagpapanatili ng simbolikong kahalagahan na kumakatawan sa tradisyon ng Yule Log sa isang mas nakakain na anyo. Kasama sa mga modernong variation ng cake ang iba't ibang lasa, fillings at dekorasyon na nagbibigay daan sa mga panadero na ipakita ang kanilang pagkamalikhain at magdagdag ng isang maligaya na katangian sa mga pagdiriwang ng holiday. Sa ngayon, ang Bûche de Noël ay nanatiling isang itinatangi at iconic na panghimagas sa Pasko na tinatangkilik bilang sentro sa mga pagtitipon sa holiday at isang kasiyasiyan treat para sa mga nagdiriwang ng Kapaskuhan.
Salamat sa pagsama sa akin sa masarap na paglalakbay na ito. Kung mahilig kang sumisid sa Mouclade at magpakasawa sa tamis ng Bûche de Noël, pindutin ang subscribe button, like, share, at ibahagi ang iyong mga paboritong pagkain sa baybayin o holiday sa mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod mga kaibigan, paalam!